Magandang araw pong muli mga kapistolero. Alam niyo po ba ito? Ang tawag po dito ay chamber safety flag. So pag-uusapan natin sa video na ito, para saan po ito? Kaya itong video na to ay para sa mga newbie at sa mga hindi na rin gaanong newbie. Pero pagkatapos po ng isang intro. O mga kapistolero, para saan nga po ba ito? Ito ay nilalagay sa chamber ng inyong mga firearms para malaman na ang inyong firearm ay na safety check na at walang bala. Baka sabihin naman ng iba, si sir ang arte naman. Pwede namang i-safety check na lang po yung firearm ninyo eh, at siguraduhin po ninyong walang bala. So nasa inyo naman po yun eh. Pero ito malimit, ginagamit po ito sa mga firing range. At lalo na kung sumasali po kayo sa mga competition na ang mga gamit po ninyo ay mga P C C, rifle category, at sa mga mini rifle. Ginagamit po ito para makita po ng range officer na ang inyong firearm, ang inyong rifle ay walang bala sa chamber. Kaya nga nakalagay dito, empty chamber. So pwede rin po ninyo itong gamitin sa bahay. Pag ini-store na po ninyo o tinatago na po ninyo ang inyong mga firearm. Pwede po ito sa mga rifles at sa mga pistols. By the way, itong mga firearm na pinakita ko dito, no, na safety check na po ito. Napakadali lang naman po itong gamitin. Lock lang po ninyo yung inyong firearm. Tapos, ilagay lang po ninyo yung chamber safety flag. At ibaba na po ninyo yung, yung slide. Ayan. Ganun lang siya kasimple. Ayan. So sa rifle, ganun din naman. Open lang po niyo yung chamber, salpak lang po ninyo yung indicator, and ibaba na po ninyo yung bolt assembly. Well, sasabihin ng iba, si sir naman, napaka-arte naman, meron pang mga paganito-ganito. Mas maganda nga ay maarte tayo sa safety natin para at least sigurado tayo na ang mga firearm po natin na itatago po natin ay safety check, ligtas at walang bala.
Para ma-avoid po natin ang accidental discharge o aksidente sa mga bata. Baka may mga bata tayo sa bahay, necessity po ito. Kung kayo ay sasali sa mga competition, necessity po ito. Lagi ho kayo dapat may dala nito. Kasi nilalagay po ito ng range officer. Pagkatapos po ninyong mag-shoot, ilalagay po ng range officer ito sa mga chambers po ng inyong mga rifles. Maganda rin po itong gamitin sa mga firearms na ginagamit po natin sa range. Pag nagpiplinking tayo, nagpa-practice tayo, di ba karamihan sa atin ay nilalapag lang yung mga baril natin sa isang lamesa. Hindi po ba mas maganda sa paningin o pakiramdam na yung mga baril natin ay may mga chamber indicator na makikita po ninyo ay ibig sabihin safe po yung mga firearms na nakalapag po sa lamesa. Walang bala, sigurado po kayo na hindi magko-cause ng accidental discharge. At may idadagdag po ako mga kapistolero. Nakikita po ninyo ito. Um, nabili ko lang po ito online. Cheap lang po ito. Kasi parang ano lang to eh, parang ordinaryong bakal lang ano. Kung ginagano ko, parang bakal lang. Uh, ito, itetest po natin sa range. Titingnan natin kung anong caliber ang kaya niya. Kaya abangan po ninyo yung video na yon. Medyo maulan lang kasi ngayon eh, kaya hindi pa tayo makapunta ng range ano. Um, so, abangan po ninyo to ha. Sana nagustuhan po ninyo itong munting feature po natin mga kapistolero. Uh, tungkol naman po ito sa gun safety at lagi ko naman po pinapaalalahanan ang ating mga gun enthusiast sa ating gun community na lagi po tayo magpa-practice ng gun safety. Lagi po natin i-observe yung four basic gun safety rules. Hindi po ako magsasawa sa pagpapaalala po sa atin, mga nasa gun community. Marami pong salamat sa mga nakapag-subscribe na po sa aking YouTube channel at sa mga nakapag-follow po sa aking Facebook page. Dahil po sa inyong pagsubaybay po sa aking channel, sa aking Facebook page, ay lalo po akong ginaganahan na gumawa po ng mga ganitong content. Kaya sana po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, konting lambing lang po, sana po makapag-subscribe po tayo sa aking YouTube channel. At mag-follow na rin po tayo sa aking Facebook page. Muli po, maraming salamat po sa inyo mga kapistolero. Ito po ang inyong lingkod, Pistolerong Pinoy lang po, na nagsasabing, be a responsible gun owner and to God be the glory. Sa... Wait lang, maingay.